Alright mga kapatid, nandito na naman po tayo sa isang music nga muna. Yan. I'm a fool. Magre-reaction video na naman tayo. Manonood na naman tayo ng balita. Ito'y galing sa Pinas News Insider na may title, Palasyo Nagkagulo Na? Question mark, syempre, patanong. Bumaliktad ang ICI? Oy. Azurin umamin na. Ikinanta na lahat, nagpasabog sa publiko. Yan. Malalaman natin ngayon kung ano ang balitang ito. Dahil kailangan po ma-update ho tayo. Kung minsan napanood nyo na kung kailangan natin ng mga reaksyon at iisa tayo ng mga opinyon patungkol po sa ating bansa. Panoorin na natin ito ng sabay-sabay. Pinas News Insider.
Oh my God, we're back again.
Alright, mga kapatid, ang reaction video na ito ay hatid sa inyo ng Sir Brent. <laughs> Fiber ni One, internet na mabilis.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Yan. Yes, maraming maraming salamat sa aking pinaka-iniidolo. Ang aking Sir Brent. Mahal na mahal ko yan. Kailangan ko mahalin yan. <laughs> Okay, eto na, i-play na natin to. Ay, shoutout nga pala kay nanay, no, na nanonood daw po sa atin dyan sa kabila. Nanay, sana minsan mo, <laughs> no? Sabi ni, ano, ng aking anak, eh, nanonood daw po kayo. Nay. <laughs> Kilala niyo na kung sino kayo. Ayoko muna magbanggit, no? Nay, thank you, thank you. Okay, here we go.
Ito ang balita ngayon, trending at pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media. Ang di umano'y balitang tila sadyang totoo ba talaga na ang lahat ng ito ay palabas lamang para lang pagtakpan ng mga kabulastugan ng gobyernong ngagba ng Administrasyong Marcos tungkol sa manumalyang flood control scandal na siyang tunay na nagpahirap magpasa hanggang ngayon ng maraming Pilipino.
Oh.
Dating Chief of Philippine National Police at ngayon Special Advisor ng ICI at ang ipinalit kay Mayor Magalong na si Rodolfo Azurin Jr.
Aha. Si Azurin.
Tila binasag na ang katahimikan at katotohanan at may nakakagulat na ibinunyag sa publiko na pilit di umanong ayaw ipalabas ng bayarang media sa publiko.
<laughs> Oh.
Ano kaya ang matinding revelasyon na ito, mga kababayan? Ating alamin. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, please huwag Mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka palalo sa lahat pa ng bagong video na i-upload namin.
Maganda to.
At eto na nga mga kababayan, matapos ang ilang buwang mga pakulo at kadramahan di umano sa pag-iimbestiga ng Independent Commission for Infrastructure o ICI ni Marcos Jr.
Yes. <laughs>
tungkol sa manumalyang flood control scandal ay sadyang hindi talaga mapipigilan. Lalabas at lalabas talaga ang buong katotohanan. ICI, wala pang nakikitang maaring makasuhang opisyal sa flood control anomaly.
Ha? Ha? Wala pa? Samantalang yung nagnakaw ng bigas, yung mga nangulimbat, hindi, masama talaga magnakaw, no? Yung mga halos hindi mo makitang magnanakaw, nagagawa nila ng paraan agad, isang linggo, 2 linggo, isang buwan. Samantalang dito mga kapatid, ilan na ba? May 4 na buwan na ba? Hindi, hindi. Ilan na ba? Magpasa hanggang ngayon, halos ituro na kung sino po yung mga mastermind, tinuturo na nila, pero hindi pa rin po nila iniimbestigahan <laughs> o wala pa rin nakukulong. Ganun ho ba yun? Ito yung opinion ho lamang namin. Nakakabigla. Kasi po, yung mga nandiyan dyan, mga matatalinong tao, mga mararangal na tao, may mga pinag-aralan, at may mga experience na pagdating po sa politics. Ibig sabihin po ba, mga ob-ob yung mga... <laughs> Hindi. Eh, pananaw ko lang, ganun ba kahina ang ating mga nakaupo para hindi malaman kung sino yung mga nakatayo? <laughs> O kung sino yung... Di ba, ang yayaman nyo, may pera kayo, may utak kayo, kaya nga kayo nandiyan dyan, di ba? Tapos hindi nyo alam kung paano, ay, paano nangyayari ito. Depende na lamang kung kumakampi sila sa masasama. Ayan. Opinion lang yan, mga kapatid, ha? Kasi kung alam mo na, sabi nga nila, mahirap gisingin ang gising. Na? Mahirap gisingin ang gising. Naalala ko tuloy noon nung ako'y late na umuwi sa aming bahay, nung ako'y bata pa. Eh syempre, kapag ka late ka na umuwi, minsan hindi ka na pagbubuksan ng mga magulang mo, di ba? Kasi nga, late ka na eh. Bahala ka, diyan ka matulog sa labas. Ngayon, kakatok ka. Pak, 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 pak. Hindi ka pagbubuksan. Ay, madilim na. Siyempre, kakatok ka ng ganyan. Hindi ka nila bubuksan, pero gising talaga sila. <laughs> Pangit ba yung example ko? Mahirap gisingin ng gising kasi gising na sila pero ayaw pa rin talaga nilang tumayo. Alam niyo na siguro ibig kong sabihin. Comment po kayo dyan.
Nilinaw ng Independent Commission for Infrastructure ICI na wala pa silang nakikilalang opisyal ng gobyerno na maaring sampahan ng kaso kaugnay ng mga kontrobersyal na flood control project.
<laughs> Anak ng teteng kengkoy.
<laughs> Ay, music nga muna tayo. Ang kengkoy naman. Woo! Grabe yun ha. Napakalaking punchline yun mga kay... My Gods. Ibig sabihin, kahit itinuturo na ng itinuturo, magpasa hanggang ngayon, wala pa rin. Ay, Pilipinas kong mahal. Ano nangyayari sa ating gobyerno? Hindi naman siguro mga mahihinang utak yung mga nakaupo. Di ba? May pa-private-private pa, wala rin naman pala. Doon po sa public hearing, gaya po sa Senado, grabe ho yung nangyari kay Sir Marcoleta. Malapit na. Lagi natin ulit-ulitin yan. Nandoon na, malapit na. Inilalayo nyo pa. Dito gagawa na naman kayo tapos nilalayo nyo ng nilalayo. Naman. Andun na, tinuturo na eh. Sinasabi na ng mga ibang opisyal, karamihan, ang daming nagtuturo na ito na, ito na, ito na. Hindi yun ho yung imbestigahan ninyo. Yung master, yung tinuturong mastermind, ginawang state witness. <laughs> Tama ba? Eh, ang galing. <laughs> Only in the Philippines.
Sa isang press conference, sinabi ni ICI Special Advisor Rodolfo Azurin Jr., as of now, wala pa kaming nakikita. As of now, we have not seen anyone yet from the government side who may be charged. Ayon kay Azurin, mula sa ibaba, paakyat ang direksyon ng kanilang investigasyon. Kaya
Ayan, bumalik na ata yung aking ano. Para may nagsasabotage din sa akin ah. Okay, tuloy tayo mga kaibigan. Game!
hindi pa matukoy kung may matataas na opisyal ang sangkot sa Ghost Project. Sa parehong media briefing, sinabi rin ni ICI Executive Director Brian Hosaka na magiging evidence-based ang anumang kasong isasampa ng komisyon. Sa ngayon, mga kontratista at district-level signatories pa lamang ang mga nakikilala ng ICI na posibleng may pananagutan sa manumalyang proyekto.
Nako. Nako, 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 nako. Alam nyo ho, sa akin lang, ano, opinion lang naman, di ba? Kung ang mananagot lang ho nito eh puro kontraktor, kayo ho ba naniniwala kontraktor lang? Naman. Hindi naman magkakaganyan yung mga kontraktor kung walang matataas.
Ang galing. Ang galing.
Formal nang pumalit si dating PNP Chief Rodolfo Azurin Jr. kay Mayor Benjamin Magalong bilang Special Advisor ng Independent Commission for Infrastructure.
Yan, yan. <clears throat>
Sa kanyang unang pahayag, binigyang diin ni Azurin na ang kalaban kontra katiwalian, lalo na sa mga proyekto ng flood control, ay dapat isulong sa pamamagitan ng pagkakaisa, hindi sa gulo at hindi sa karahasan. Sa buong bansa, tumitindig ang boses ng iba't ibang sektor, mga mamamayan, manggagawa, profesional at kabataan na nananawagan sa ating mga sundalo at pulis na makiisa sa krusada laban sa korupsyon. Tama ang kanilang panawagan at makatarungan ang kanilang layunin. Ngunit dapat nating tandaan, ang tunay na pagbabago ay hindi makakamtan sa pamamagitan ng pagkakawatak-watak, kaguluhan o karahasan.
Eto, pakinggan naman natin si Azurin.
Ayan na si Coach Oli.
ICI naman yung kanina, Ombudsman.
Yan, yan, yan.
Tinitingnan natin ang direksyon ng Ombudsman. Ngayon, tingnan natin yung ICI. Yung ICI, ito yung nag-iimbestiga patungkol dito sa mga flood control projects.
<clears throat> Oh.
Yung Ombudsman, iba na istorya.
<laughs>
Hindi na siya sa flood control magko-concentrate. Ito, ICI, nakafocus talaga ito sa flood control, sa ghost projects.
Okay.
O, tingnan natin, ha?
Wala pa kami nakikita na ano, but definitely ang umpisa kasi ng investigation diyan is dun sa baba eh, dun sa district, yan. We just follow yung paper trail siguro.
O yan, wala pa silang nakikita.
<laughs>
Nalulunod na yung mga kababayan natin sa
Ay, akala ko ako lang ganito mag-reaction kasi baka mali yung reaction ko, no? Sa bagay, sarili ko lang naman opinion to, baka nga mali ako. Pero si Kuya Coach Oli, ganun din. Wala pang nakikita, ang tagal na. <laughs> Parang yan. Gaano ba <laughs> katatalino yung mga nakaupo dyan? Sir, kami ho ay mga mamamayang Pilipino na nanunood at nakikita naman po kung sino yung mga dapat imbestigahan. Pero, bakit ganon? Wala pang nakikita. Kahit possibility lang, wala.
ghost projects, sa baha.
<laughs>
Itong nag-iimbestiga na tinalaga ni Marcos, wala pa rin nakikita.
Ah. Ano?
At ang gustong simulan, galing sa baba.
Sa baba. Oh, sa baba.
Hindi natin masabi pa sa ngayon.
Anong question?
I don't know.
Ano pong question?
Yung sino raw yung mga makakasuhan, sir, eh, wala pa namang report, sir.
O, sino yung makakasuhan?
Wala. Baka paglabas yan, Duterte na naman may kasalanan.
It will depend on the evidence, no? Kung anong ebidensya meron kami makukuha, di siyempre sila yung mailalagay.
O, sino yung makakasuhan? Depende sa ebidensya nila. At kung sino yung may ebidensya, yung ilalagay. Ang problema, walang makakasuhang politiko. Wala pa. So in short, wala silang nakikitang ebidensya. Anong klaseng ICI ba ito?
<laughs> Ang galing. Para ano ba to? Mga sir, opinion ulit. Para pa kaming nanonood dito ng slapstick comedy ba yon? Yung parang mga sila si Tae. Ganda lalaki! Yung mga nakakatawa. Naman. Wala pa pala. Seryoso na sila niyan ha. Hindi naman po kami sa natatawa. Pero nakakatawa talaga. Mungkog sa hanggang ngayon wala pa rin. Tapos nakakarinig kami na kailangan imbestigahan yung nagtuturo. Halimbawa yung, sino ba yun? Yung ano ba tawag doon? Marine, di ba? Nagtuturo siya tapos ang gusto nilang imbestigahan yung Marine. Ang galing. Ang galing talaga. Only in the Philippines.
Hindi, gusto nyo malaman kung bakit wala silang nakikita?
Ah.
Napaliwanag ko maya-maya.
Yan.
Dun sa aming referral as persons who may be responsible. So, gaya nung dating, ano, yung, like the first referral that we filed before the ombudsman. It will be evidence-based.
Oh, evidence-based. Okay. Ganito po yan. Gusto nilang simulan sa ilalim. Eh, ang dami nyo nang narinig sa Senado na binabanggit na si Tambi tsaka si Zaldy.
Oo. Oo.
Gusto nyo pa rin simulan sa ilalim.
Yung mga ilalim na ngayon nagsasalita eh. <laughs> Ang galing, ang sarap talagang manood ng ganitong mga ano, no? Ay, Pilipinas. Sabi nga ni VP Sara ulit, okay, ulitin natin. Isang araw, kung seryoso si PBBM, isang araw lang daw yan, tapos na. <laughs> Alam na, wala nga pala siyang alam.
Imbestigahan nyo si Tambi at si Zaldy, marami kayong makukuhang ebidensya.
Oo.
Hindi ko maintindihan, why are you protecting the king?
<chuckles>
Ganyan po kasi lumalabas.
Oo.
Totoo man yan or hindi, dahil gusto nyo sa ilalim magsimula.
Hmm. Hmm.
Dalawa lang po yan kung bakit kayo walang makuhang ebidensya.
Hmm.
Kasi nga, sa ilalim kayo nagsisimula.
Oh.
Kung sinimulan nyo na kay Tambi at kay Zaldy, meron na. Siguradong meron kayo makukuha agad-agad. Pero higit sa lahat, ito po ang problema ninyo.
Oo.
Hindi nyo kasi inopen sa publiko. Gusto nyo yung investigasyon secret.
Oo. <laughs> Secret nga eh. Investigasyon nila yan, secret.
Kayo-kayo lang ang mag-iimbestiga.
Ah.
Ang tigas ng ulo ninyo.
Hmm.
Sinasabi na ng Iglesia ni Cristo, sinasabi na ng taong bayan, sinasabi ng mga ibang senador, sinasabi ng ibang politiko.
Hmm.
Ha? I-public nyo po yung investigasyon nyo.
Dapat.
Parehas kayo ng amo ninyo, si Bongbong Marcos, hindi marunong makinig.
<chuckles> <laughs>
Kaya until now, instead na sinasalubong ni Bongbong Marcos yung problema, kaya wala siyang masolusyonan kasi hindi marunong makinig.
Oh.
Ang pinapakinggan niya, multo.
<laughs> <laughs> Naalala ko tuloy sabi ni BBM, ano daw, naririnig, nakakausap daw niya lagi yung papa niya. <laughs> Sarap! Ay, nako! Nakakausap niya yung papa niya, yung multo. Yung papa niya, <laughs> lagi niya nakakausap. Ay, ano ba nakain ng ating BBM? Ano ba tinira niyang pagkain? Masasarap ba yan? <laughs> Ay. Multo, kinakausap. <laughs> Alam nyo kasi, alam na nila kung sino. Ang mahirap, ginulo nila yung investigasyon. Hindi na yan dapat ICI na yan eh. Kay Marcoleta lang tapos na eh. Kung hinayaan lang nila si Marcoleta tapos na. Kaso ng gulo, yung school bukol. Diba? Ando doon na eh, ha? Ando doon na, ando doon po yung totoo. Tinuturo na papunta na. Ngayon, hinarangan nyo dahil sa kapangyarihan. Tapos ngayon, anong klaseng imbestigang pwede palang mangyari dyan? Ay! Nako po.
Eh baka kayo, gusto nyo rin magtanong sa tatay nyo. Baka gusto nyo rin magtanong sa multo.
<laughs>
Ang lakas na ng sigaw ng taong bayan na i-public ninyo yung investigasyon.
Oo.
Ayaw nyong gawin eh.
So, <laughs> uulitin ko ha, para sa aking sariling pananaw, eto na siguro ang pinakamalalang korupsyon na nakita ko po sa mula nung nabuhay ako. Ewan ko yung mga nakaraang Marcos, di ko naman naabutan yun. Pero sa ngayon, eto na ang pinakamalala na korupsyon sa buong buhay ko. Ito lang talaga. <laughs> Siguro meron din dati, no? Kaso nga lang, wala kasing social media o walang matitinong, puro bias media kasi, no? Sir, mga ma'am, sa mga gusto ng katotohanan, pumunta kayo ng Metro Manila. <laughs> Lumibot kayo, tignan nyo kung anong mga meron. Hindi yung nakikinig lang kayong kunwari may nagawa pero wala naman kayong nakikita. Hindi pwedeng wala pong managot sa flood control. Kailangan dun lang muna nakatutok. Pagkatapos nun, tsaka na naman yung iba. Hindi naman po pwedeng hearing lang kayo ng hearing dyan, mga sir. Kasi po, sa Senado, ang pinaka naaalala ko masakit, sa bagay mula noon pa man, hearing lang talaga ng hearing eh. Ang pinaka naaalala kong masakit, yung kay PCSO, kay Sir RAFFY TULFO, inimbestigahan niya, hataw na hataw talaga siya nung ganadong ganado siya noon, no? No, binabakbakan niya yung sa PCSO, tapos nagulat tayo, biglang wala na.
Ay! Napindot, napindot, napindot. Saglit lang. Saglit lang, saglit lang. Di pa tayo tapos. Di ba? Binabakbakan niya ng binabakbakan yun, tas wala na. Ito naman, kay Sir Marcoleta, kaya lang naman natigil kasi binlock. No? Gumawa sila ng paraan para po matigil itong blue ribbon na to. Sayang. Tapos ngayon, may ICI, report lang sila ng report pero yung investigasyon hindi po naka-public. Gusto ng mga kababayan natin, i-public nyo yan. Pero anong ginagawa nila? Pina-private nila. Bakit? Eto na. Eto na talaga ang pinaka matalinong administrasyon sa buong mundo. Eto na mga kapatid. No? Kaya kayo, kung gusto nyo pa rin tong administrasyon na to, eh good luck sa mga henerasyon ninyo. No? Eh, wala eh, ganyan gusto nyo eh. Palibasa yung iba, mga mayayaman, walang pakialam sa politics. No? Okay lang sa kanila eh, pero yung mga ibang mga mamamayan natin na nagbabayad sila ng tamang buwis, tapos makikita nila wala naman palang ginagawa. <laughs> Ay! Baka ang dating nito magkalimutan, wala na. Ang makakasuhan na lang dyan, yung mga kontraktor. Ha? Imbestigahan nyo na yung mga tinuturo, mga sir. Yung tinuturo talaga nila mga mastermind. Huwag nyo gawin state witness. O witness, ano ba tawag doon? Ganun lang. Eh, hindi naman no tayo mga, ang lalaki nyo na, ang tatandaan nyo na dyan.